Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, maraming salamat po. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon po ay yung paano basahin o bigkasin ang mga Latin para siguradong gagana ito. Yan po. Paano basahin o bigkasin ang mga Latin para siguradong mapapagana to. I-share ko po sa inyo para makon po kayo at isulat nyo po. Pag na-kon nyo po, isulat nyo po para magamit po nyo sa araw-araw. At maisaulo nyo po kung ano po yung dapat nyong basahin. Parang Tagalog lamang po ito na kon po. Para makon nyo po. I-share ko po sa inyo. Po. Yan po. Paano basahin ng kon po. Po. Ang una po ay ihiya. Ang tamang pagbigkas po ay ihi, hiya. Yung kwan po, pangalawa po ay nuiim. Ang pagbigkas po ay nu-i-im. Ano. Ang pangatlo po ay ilhania. Ang pagbigkas po ay ilhania. Ito po yung tamang pagbigkas po ito. Para malaman po ninyo. Tapos yung pang-apat po, tius. Tius po. Tapos yung panglima po, oxorso.
Li, ito po ay Oxorsoli. Ito po ay tamang pagbigkas po ito, para malaman po niyo. Tapos yung pang-anim po, Paluwai. Paluwai. Tamang pagbigkas po. Ang pang-anim po, ay pangpito, Tiusi. Ang tamang pagbigkas po ay Tiusi. At yung pangwalo po, Siusi. Siusi. Ang tamang pagbigkas po ay Siusi. Tapos yung pangsiyam na po, Aux. Awox. Ang tamang pagbigkas po, Awox. Tapos yung pangsampu, Iuwa. Ang tamang pagbigkas po, I-U A or Iuwa. I-U A or I-U Wa. Ang tamang pagbigkas po. Ang pang-11 po, Iiya, Iiya, Ila, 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 or I-ya, I, Iya. Ang tamang pagbigkas po, Ila or Iiya. Ang Iuwi, I-uwi or Iuwi. Yan, or Iuwi. Pag tamang pagbigkas po. At yung pangkon po, Saoxbatum, Sawoxbatum. Ang tamang pagbigkas po, Sawoxbatum. Ang Loxiam, Loxiam, ang tamang pagbigkas po ay Loxiam. Loxiam. Ang pangkon po, Siusumox, Siux Sumox. Tamang pagbigkas po, Siux Sumox. Ang pangkon po, Siusumox, Si Yokso, Siyoksoymox. Siyoksoymox ang tamang pagbigkas po. Yung Susumox, Samoksumox. Tamang pagbigkas po. Ang Mii po, Miye. Ang Mii, Miye. Ang Ikso ay Ikso. Ikso ang tamang pagbigkas po. Parang Tagalog lamang po. At yung Diyum, Diyum. Diyum. At yung pangkwan po, Okyu, oksuo. Okyu, oksuo. Ang tamang pagbigkas po, okyu, oksuo. Ang CDU, ang tamang pagbigkas po, CDU. CDU, CDU. Ang inab po, ang tamang pagbigkas po, inab. Inab. Yan po. Screenshot nyo po para may dudugtong pa ako para makuha nyo po. Screenshot nyo po para makopya nyo po kung paano basahin o bigkas ng mga Latin po para siguradong gagana po ito. Ayan po. Ito po yung karugtong po. Yung karugtong po, ito po. Pasensya na po kayo kasi tinuwid ko lang po yung kwan po kasi medyo hindi maintindihan nga tinuwid ko. Tapos yung Ixon, Ixon. Tamang pagbigkas po. Ixot, Isot. Ang tamang pagbigkas. Yaksuwa, Yaksuwa. Resurrecit, Resurrecit. Tamang pagbigkas po. Amjuraw, Aumyuraw. Iyaw, Iyau. Tamang pagbigkas po. Hud, Yud. Tamang pagbigkas po. Ja, Ya. Hay, Hay. Yung tamang pagbigkas po. Chi, Ihi. Ihi, yung tamang pagbigkas po. Ahub, Ayub. Tamang pagbigkas. Yaw, Yaw. Ikya, Ikya. Ikya. Iskaday, Shaddai. Iskaday, Shaddai. Tamang pagbigkas po. Adonai, Adonai. Timi, Niik. Timi, Niik. Ang tamang pagbigkas po, Timi, Niik. Timi, Niik. At tapos yung Pidini, ang tamang pagbigkas po ay Pidini. Pidini. Ang Sabaot po, ang tamang pagbigkas po, Sabaot. Ang Miyom po, ang tamang pagbigkas po, Miyom. Ang Haniham, Yaniham, ang tamang pagbigkas po. Ang Yod, ang tamang pagbigkas po, yod. Ang yad, yad po. Ang CU, CU, ang tamang pagbigkas. Uhai, uyai, ang tamang pagbigkas po. Aku akta, okku wakta, tamang pagbigkas po. Rixum, rixum, redium, redium. Tapos yung ito po, para makuha nyo po. Juwa, huwa. Jesus, Jesus. Mihi, miki. Yam, yam. Dios, Dios. Moriamur, Moriamor. Tamang pagbigkas po. Sana po naunawaan po niyo. Screenshot nyo po para makopya nyo po. Ayan po. Para may pagka na po kayo. Maraming maraming salamat po. Sana po ay mag-subscribe kayo at mag-like and share. At paki-follow po yung Facebook page ko po, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Yan po.